Catch up. Oras hatid sa inyo ng
Tecnogas Technik Kitchen Appliances. Tecnogas Technik is available in appliance stores nationwide. Furnish your kitchen with Tecnogas Technik appliances. Tecnogas Technik, your cooking partner. That's the Tecnogas Technik.
Oras two thirty-six na magandang hapon.
That time check was brought to you by
Tecnogas Technik Kitchen Appliances. Tecnogas Technik is available in appliance stores nationwide. Furnish your kitchen with Tecnogas Technik appliances. Tecnogas Technik, your cooking partner. That's the Tecnogas Technik.
D W I Z.
Usapang Senado kasama si Cely Ortega Bueno.
At ngayon naman po ating mga kapanayam, si Senate Minority Leader Koko Pimentel. Hi sir, magandang hapon po.
Sally, magandang hapon at sa lahat po ng nakikinig.
Mhm. Sir, unahin ko po, meron kayong naging panawagan na mag-rejoin o sumama na po muli ang ating ah, bansa sa International Criminal Court para nananawagan kayo kay Pangulong Bongbong Marcos Junior na i-consider yung pagsama na uli natin sa I C C?
Correct, correct. Insurance policy ang tawag ko dyan.
Mm-hmm.
Insurance lang tayo just in case uh, meron tayong uh, leader na ruthless, yung walang konsyensya, mamamatay tao, tapos hindi natin masolusyonan sa ating uh, uh, justice system o mabagal masyado.
Mm-hmm.
So, kailangan mas maganda siguro meron pang secondary system na pwedeng takbuhan yung ating mga mamamayan katulad ng I C C.
So, mm-hmm.
Insurance policy ang tawag ko dyan.
So sir, ang nag-udyok po ba sa inyo para manawagan ng ganito ay dahil dun sa mga narinig at mga nasabi ni mga admission ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa nakalipas na pagdinig ng Blue Ribbon Subcommittee and at the same time dun din sa mga nabubulgar sa ginagawa namang pagdinig ng House Quadcom Committee?
Actually, ang, ang napaisip ako dyan sa membership, sabi ko balik tayo sa I C C kasi nakita ko na napakaraming nananawagan ng hustisya.
Mm-hmm.
Uh, ang sabi nila, hindi pa nila nakakamit ang hustisya. So, kahit sabihin ng uh, executive branch na, oh sige, inimbestigahan namin yan, pero hindi naman hanggang imbestiga lang ang, uh, alangan naman happy na yung mga namatayan because inimbestigahan. Ang gusto yata nila malaman ano ba talaga nangyari.
Mm-hmm.
So sabi ko, mas maganda siguro na meron tayong uh, uh, pangalawang uh, justice system na pwedeng takbuhan.
Ang kinakatwiran, naalala ko, laging kinakatwiran ho ni na Senator Bato de la Rosa dahil meron silang kinakaharap nga na crime against humanity sa I C C, eh wala silang jurisdiction sa atin. Gumagana naman ang justice system sa ating bansa, so bakit makikialam ang isang international criminal court?
Well, uh, yung panawagan ko naman na bumalik sa I C C, hindi naman ibig sabihin no na aatras ka agad, na covered ka agad lahat na, na, na nangyari, di ba?
Mhm.
So prospective yun. So wag na, na wag na munang uh, pagdebatihan yung nangyari sa Duterte War on Drugs. Uh, prospective yung akin na sali tayo sa I C C, di covered na naman tayo from the date magmula nung petsa na sumali tayo ulit, na bumalik tayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So para lang yun, pang secondary justice system lang yun. Kung sakaling uh, talagang dumating tayo sa punto na yung nananawagan ng hustisya, pakiramdam nila na uh, parang sasabihin sa amin na, oh, ano, inimbestigahan naman yan, pero parang ang feel ko, ang feeling na parang dinitribo lang yung bola para lang masabi na inimbestigahan, hindi na wala, hindi naman nila nakakamit ang panawagan nilang hustisya.
Mhm.
Dapat meron sila matakbuhan na iba, uh, ibang ibang justice system.
Mhm. Mm. Dati na ho tayong miyembro pero under Duterte administration, eh kumalas ho tayo dito sa Rome Statute. So ano po yung magiging proseso nito, sir? Alin ba yung mas mabilis? Yung kumalas o muling sumanib dito sa I C C?
Ang feeling ko, itong aking pagkaintindi dyan, yung pagkalas, mad- madali yun kasi ako, ang posisyon ko noon, executive uh, decision yun eh.
Mm-hmm.
Power, power ng presidente na umalis. Pero pag-join, pag, pagsali sa treaty, kailangan ng unang kilos, presidente, pero may pangalawang kilos, Senado, para mag, uh, para sumang-ayon sa pagsali sa isang treaty.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So mas mahirap ang pagsali, mas madali.
Sali.
Ito yung akin, ito yung aking understanding, mas madali ang pag-alis sa isang treaty kasi presidente, presidential decision lang yun para sa akin.
Mm-hmm. Sir, meron daw, meron dito lang message si uh, Marlon Ramos ng P D I. Gusto lang niya i-clarify kasi uh, natatandaan daw niya previously suportado niyo si dating Pangulong Duterte doon sa decision na umalis ang ating bansa sa Rome Statute. Ano daw po yung dahilan bakit nagbago ang inyong pag-iisip dito, o stand dito sa issue na ito?
Hindi, yung issue, actually yung issue doon sa time ni President Duterte, nalihis tayo sa who has the power eh. Napunta doon yung debate sa legal issue na paano umalis, kailangan ba ng concurrence ng Senate o desisyon lang ng presidente?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, ako, ako, ang sagot ko doon sa tanong na yun kung paano umalis, desisyon lang ng presidente.
Mm-hmm. And then,
Pero mas mabuti, hindi, mas mabuti talaga hindi tayo umalis kasi nga meron dapat, uh, meron din, meron tayong insurance policy.
mm-hmm. At alam ko, sir, parang naging issue yun, di ba? Yung pagkalas natin, hindi na po ba yung dumaan sa concurrence ng Senate?
Correct. Kasi nag-file, tapos nag-file nga sa Senado, di ba?
Mhm.
Oo.
At
Oo, so in, ah, nag-file sa Supreme Court pala. Nag-file, nag-file ang ibang senador sa Supreme Court ng uh, case na kine-question yan.
Mhm.
Oh.
Mhm.
Ang uh, ang pagkakaalam ko sa nangyari sa kaso, hindi naman ano eh, hindi naman uh, sinabi categorically ng Supreme Court na pag aalis tayo sa treaty, kailangan ng kailangan pumayag ang uh, Senado.
Duma Senate. Mm. Pero di ba?
No. So yun yung yun yung na pumunta doon yung issue on who has the power to sino ang magde-decide kung tayo ay kakalas sa treaty, sa isang treaty.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ako ako ang position ko hanggang ngayon, it's the president.
Mm. Pero para sa inyo, ang pagsama sa isang treaty at ang pagkalas sa isang treaty, bagamat initiative ng executive, parehong dapat hong dumaan sa concurrence ng Senate?
Pagpasok.
Ah, pagpasok lang.
Mas mahirap ang pagpasok. Oo, pag pag sumanib o sumama sa isang treaty, mas mahirap. Kailangan ng presidential action na positive, papasok siya, pumirma siya, and then kailangan ng concurrence ng Senado.
Mhm.
Ang aking uh, pagkaintindi or uh, paniniwala ay kung tayo'y aalis, mem- ibig sabihin ng member na tayo ng isang treaty, aalis ang Pilipinas sa uh, isang treaty, presidential decision lang yun para sa akin.
Mhm. Mm. Sir, may dagdag na tanong si Marlon Ramos. How will the Philippines rejoining the I C C impact the pending complaints against Duterte, Senator Bato, and others in the I C C?
Ah, baka prospective na, prospective.
Mm-hmm.
Uh, so, pag